Tortang talong na paborito mo. Lagyan na natin ng mayonnaise sa ibabaw ng tortang talong. Balatan natin ang talong gamit ang peeler para mas mabilis. Katapos natin balatan ang tatlong talong, hiwain lang natin ang ganitong style ang talong. Ganito dapat ang hiwa ng talong. Pagkatapos natin mahiwa ang tatlong talong, maglagay lang tayo ng tubig sa isang lalagyan at lagyan ito ng asin. At ilagay natin ang tatlong talong at ibabad lang ito ng isang minuto para hindi mangitim ang talong. Makalipas ang isang minuto, pwede na natin itong banlawan. Hugasan lang natin ng isang beses ang talong sa malinis na tubig. Mag-blanch na tayo ng talong sa kumukulong tubig. Makalipas ang ilang saglit, baliktarin na natin ang talong. Tanggalin na natin ang talong kapag okay na ito. Ngayon naman, gumawa tayo ng butter para sa ating tortang talong. Maglagay lang tayo ng isang cup ng harina sa ating lalagyan. At isunod naman natin ang isang pirasong itlog. At haluin lang natin ang itlog at harina ng saglit. Dahan-dahan lang ang paglalagay ng tubig para makuha natin ang saktong lapot na ginagawang butter. Maglagay tayo ng konting asin lang sa ating butter. At maglagay na rin tayo ng pamintang durog. At haluin lang itong mabuti. Ready na ang ating butter. Tara, ilagay na natin sa butter ang talong isa-isa para malagyan lahat ng butter. Kapag may butter na ang talong, handa na ito para iprito. Maglagay na tayo ng mantika sa ating pan. Kapag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang talong. Isa-isa lang natin ilagay dahil hindi kasya. Kapag golden brown na ang kabilang side, baliktarin na natin ito. Makalipas ang ilang minuto pa, luto na ang unang tortang talong. Kaya hanguin na natin ito. Maglagay ulit tayo ng talong. Ito ang pangalawang tortang talong. Ganun pa rin, kapag golden brown na ang kabilang side, baliktarin natin. Kapag luto na ang tortang talong, hanguin na natin ito. Ngayon naman, gagawa tayo ng pinakasauce ng ating tortang talong. Meron tayo ditong mayonnaise at lalagyan lang natin ito ng ating bawang na pinino. Kapag okay na ang bawang, ilagay na natin ito sa mayonnaise. Ngayon naman, maghiwa tayo ng cheese, small cube cut na ilalagay din natin sa ating mayonnaise. Kapag nahiwa na ang cheese, pwede na natin ilagay sa ating mayonnaise. Haluin lang natin mabuti ang inilagay nating cheese sa ating mayonnaise. Maglagay na tayo ng pamintang durog, asukal at konting asin para mag-balance ang lasa nito. Dahil ready na ang tortang talong at ang ating mayonnaise, kaya ilagay na natin ito sa ibabaw ng ating tortang talong. Ito ang ating sauce. Mayonnaise na may bawang, may cheese, may paminta, may asin at asukal. Nasa inyo naman kung anong gusto nyong ilagay sa inyong tortang talong. Alam nyo na kapag ready na ang ating niluto. Ang kasunod nito, walang iba kundi tikiman time na. Ang unang subo, syempre sa akin. Pangalawang subo, sa akin ulit. Ang ikatlo at ikaapat na subo, para sa inyo naman ito.